Hi Don Raya. O, sa lahat ng viewers ni Don Raya. Subscribe, Subscribe you na. Yan mga paps, maga, uh, busy tayo kay Boss Singh, no? And ngayon ayaw magpakita, pero ngayon tingnan nyo yung mga ibon no, na magugustuhan nyo. Tapos screenshot nyo lang, then send to my messenger. Don Roya, Don Roya, if you're ready. Teka lang ako, bago pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-subscribe ka, click the notification bell para updated ka sa i-upload natin bagong video. So yala, let's go! Mas, yes. anong idea niya ito? Yellowface na... Split dance, Yellowface Yellow, face. Yellow face split dance. Yellowface opa. Split dance split dan tapos yung isa yung yeah, cap split why it ito ito nasa harapan oh. no yeah. Not sure six month. Six month. Oh. yan match with the boss six months six months no no screenshot nyo baka matikmuan nyo na ganda yan no dami na ito, to. oh. dami nito mga pagsagulat ako biglang dumami yung kaibog Ito, mga belgium na lang to no kalay <laughs> collection Ito. etong mga nasa taas na to ganda na ito ah One. Ito. Yung Na visual. Uh -huh. No? Ay, mga papsa. Aqua b na pale pa. Ay, Par no? blue, no? Tsaka blue. Par blue din yan. Ito nga, no? Pinkish. Ganda na pag ano nito. Grayish. Yan, no? Yellow. Ito, boss. mature Matured na. Uh, months pa lang. 3 months. Yeah, so, screenshot nyo ng mga pap Kung nagtitrip nyo, pasend nyo no, na sa Aqua B2. No, na per ka. Okay. Dahil nga, uh, yung mata. Or, so, ano, yun, yellow face na yellow face So, yun ko ka, oh. Yan, yun, yellow, yellow. Yellow piece. Aqua. Ay, sorry. Yellow. Yellow face. Opaline yellow face possible dal palo na blue. No? Na blue. Ayan mga pops. That's blue. Dark blue. Ang May ano ka boss? Yung flashlight? Ang spot? Okay. Ha? Ha? Huh? Ah, Vecino. No? Vecino yellow case Ito. Ah, uh, Vecino. You know. Na split kino Tapos ito, Lutino split YM. Lutino opa? Oh, Ay, hindi. Yeah. Lutino, Lutino split YM. Split YM. Split, split YM. Okay. So, ibig sabihin eto yung cup. Tapos ah. ito yung head, no? Ah. Yan, mga kusang ganda rin yun. Ito. Sige na natin. Huwag ah. natin masyado pa kasi nagagalit ko na Para may idea na lang na yung gano'ng ganda yun. Yan, no? Sobrang ganda yun, no? malinis pa. Dan. Yellow face na ay opa. Uh ah, Split dan. Split dan. Tapos ito. Split by f split dan. Split by f split dan. Parang pasto pa na ito. Ah, Oo, okay. pasto. Ito maganda yung green kaya naman itim. Pero maganda pa rin yan. Green yan. Yung green market yan. Ang tala yan. Visual dan palo, split by F. Oh, ah, ini kasi hindi ini kerangkai. Oo. Dapat may para blue. ano yung lukula? Aqua? Duck uh, to back? Aqua ino. You know. Aqua ino. You know. Opa aqua ino. You know. Ito? Post YF, post Ah, back to back post YF na post dan. Tama. Uh, yan, ito, green. Ayan. Ah? Ano yung ganyan? Okay. Huwag natin storbo sabihin, August, August, to? Hindi, wala Ah, mali ang, ano? Uh -oh. Marcus. Ano, yellow face map ako, Nag-DM doon, wala doon bakto muna. aqua B2. DNA cock and no? Ganda. Proven? Hindi pa. Uh, pa ah, paris palang? paris pa lang. Uh, paris na yan. Ah, pa lang. Man. Ah, ganda, oh. Ay, mega gato. oh. oh, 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 oh. Dato, oh. So, na lang. Ito, pastel, white opa. No? Mga ilang ano to, boss? Ilang months? One month. One month lang, no? Wala pa naman. Ako po. talaga. Ganda talaga. Ganda Ano no? Orange na orange yung ulo no? Alaga naman ang ganda. Parang lang katang. <laughs> Oo. Pati buntot, ganda. Ayan no? Yan, opang opang. Lupit mga paps. Inis. Ah, no? uh, saan na mag-out lang ako. Paps, kung nagustuhan nyo yung uh, vlog natin, no? Screenshot yun lang, then send to my messenger, Don Roaya or Don Roaya Ikari. Or you can text or call me, 0953-136-4462, mga paps, no? So, ay, ito mga paps, oh. Ganda, oh. Yellow face na opa. No, kung nagugustuhan mo ito, mga paps, sa so panalo ka na rito, oh. No. no? So, all you have to do is to text or call me, 0953-136-4462. Message mo sa akin, Facebook okay? so, Messenger, Don Roaya or Don Roaya aviary. No? So, ito mga paps, so bagsak presyo. Ganito. E ano, yellow face, opa. Malakas na to. Kunin nyo na. Presyong pamigay only for yan. No? So, ilang Maraming marami salamat muli sa panonood and welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. No? So, balik vlog na tayo after natin magbakasyon sa Sharjah no, So, ilang stay tuned lang kayo dyan for more details. Merak na? Ayun, may saklo. Papagawa ko na yun ito, boss. Most time. Lahat ay may gugong red factor. Ano? Saan kayo dyan? Ang ganda. Avocado. Ang ganda yan, mga pops, No? Yan, boss, o. Oh, mga opak pilpano mga quality baka trip po boss ganda yan pang sa aqua saka yellow pink you know, yung mata eh. Vampira.